Pero nagka,
For this video, titignan natin ang kapitbahay namin.
ah,
<laughs>
Pabalik-balik na lang ano. <laughs> Kanina, pa-video, papunta na eh.
Kanina, papuntang kapitbahay. <laughs>
Kanina taga dito ka, ngayon taga doon ka. Kasi kapitbahay mo to ngayon.
Lahat to eh, bahay niya eh. <laughs> Nakikibahay.
Mamaya, pupunta tayo sa kabilang kapitbahay. <laughs>
Tinatag lang. Ah, ganun pala.
Yan, yung kung gusto niyo ring tumira dito, bili din kayo ng lupa.
Wala mo kadali ano.
<laughs>
Gusto ko ng lupa ya. Mo yan.
Yan, bili din kayo ng ganyang bahay.
Ay, oo. Pero bakit kaya, no? Kunti lang nilagay?
Tabingi yung isa, oh, tabingi.
Tabingi ka ron.
Hmm.
Kaya, kuan.
Oh, ito ang unang titignan natin.
Naman na niya, oh.
Doon yun sa akin.
Ito, oh.
Yung sa kanya.
Talaga.
Yan din sa akin, oh. Yan yung sa akin, oh.
Oh, encourage Romel!
Hindi makita.
Encourage Romel!
<laughs> Hindi makita. <laughs> Yan, si Romel ay susunod na bibili ng bahay.
Hindi.
Hindi daw.
Medyo makalat pa yung pagkain nila.
Aha. A ver, tingnan natin.
Tuloy po kayo sa ano.
Room service.
Mainit dito.
May heater ka na?
Wala po, mainit lang.
Hindi, magsalita ka lang ng magsalita sa loob.
Kumain na pala kayo dito, ay!
Magsalita ka lang daw na magsalita, init dito.
Ay, oo. Tapos mayroon pang ano,
Oh.
Kilawin.
kalipansyon.
Ay.
Oh.
Mas maganda yung bahay niya.
Oh.
Hmm.
Ito yung bahay ng mama mo, no?
Oh, may nagcha-charge pa, oh.
Oh.
Aesthetic yung bahay ni Ian.
Ala kayo!
Ala, ang gulo ng ginawa niyo.
<laughs> Ito yung ano, yung...
Nagulo pa, mamaya pa
Iwan natin ganito.
Wala na problem.
maglilisin.
Hindi, tingnan lang natin yung ano.
Ito yung C R namin. Ito.
C R.
Dan tatlo ay
Ah, okay.
Tatlo to.
Ganda.
Mhm.
maliit na ngayon,
Mm.
Nung nung buwan nga
mapuno.
Ano yan? Kwarto?
nagkitaro ako, kas lang talaga.
Ay.
Ito, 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 ito.
Uy, nagbasit po talaga sa una.
Kwarto.
Aha.
Oh, yan po ang kwarto.
Isang kwarto.
Aha.
<laughs> Lahat nagsisilipan. Silip, silip, silip.
Ito rin.
Ah,
Ako din ah.
Hindi niya nasilip kay Kuya.
be, tingnan mo rin.
Oh, yan, yan.
Wow.
Oh.
Ayan, dalawa.
<laughs> Isa-isa lang ang sisilip daw.
Ayan din. Hilain mo.
Isa-isa lang.
Dalawa ang laman.
Ay, hindi pwede.
Hilain mo lang.
Hilain mo, hilain mo.
Oh.
Ayan naman.
Oh.
Ay, ganda!
Oh.
Isang kwarto, pang matrimonyo.
Oh.
Pang matrimonyo. Tsaka yung isa,
Oh.
Matrimonyo.
kwarto din yun, nilalagyan lang muna namin ng gamit.
Oh, pang patrimonyo yan, patrimonyo.
Ah, pang ano lang yan, pang bodega.
Mm.
Ay hindi,
Mm.
Tolderia.
ngayon lang, ngayon lang.
Ngayon
Pero kwarto
Ngayon lang.
lang, pero kwarto yan, kwarto yan.
pa rin yan, kwarto pa rin yan.
Ito,
Yan po, ah, banyo.
Ah, ito na yung C R, banyo.
ito yung banyo.
Ito okay C R na.
Ah, C
Ito yung liguan.
Si, ito yung ano, liguan.
R. Liguan, tapos ito yung pantae. Gano'n naman talaga.
Mm.
Wala P
Mm.
C R at saka banyo yan.
Tsaka ito, ito yung isa, salid.
Yung salida.
Salida din na isa.
Mm.
Oo, pwede mo nang lagyan dyan ng ano, oh.
Oh. Duwag.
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 Para,
<laughs>
hindi duwag, ah, duwag. Duwag.
Oh.
Aba, magkakaano sila, oh, magkakalapit.
Ni, hindi, yung mga kinainan namin.
Oh, sige.
Oh, nil
Ayo, wala kayo.
Mamaya na yan, mamaya na yan.
di bale walang langaw dito, walang langaw, walang langaw.
Hala kayo. Wala namang langaw diyan.
Ganda, ah.
Ba gusto niyo rin, oh, tikman niyo yan.
Ayan.
Pwede na kayo makita.
<laughs>
Lagot ko yan.
Hindi ka ito mapag-video.
Instant bahay, no?
Oh, instant buy.
Instant bahay.
Maganda yung part niya, no?
Oo.
Maganda.
Kasi yan yung ano, heater.
Tapos heater ata yung nasa baba, ah.
Hmm.
Yung heater yan.
Ah.
Ganda, oh. Tapos lalabas kang ganyan. Uy! Lalabas kang ganyan. Tingnan mo yung mga bisino mo, oh.
Hmm, titig, oh, hmm.
Mm, ganda. Ayos. Ganda.
Oh, yun din, yung isa.
Ayan, dito naman tayo sa kabila. At least nakita ko na ang mga kapitbahay kong one.
Uy, uy! Step over. Uy, uy, pwede na pala. Huwag na mag-camping-camping sa labas.
Ah!
Managbayad.
Oh, makitulog tayo dito.
Oh, diba?
Maganda siguro na. <laughs>
Uy, kailan?
Oh, ang luwang, oh.
Oh, diba? Tapos i-open mo yan, diba?
Ito favorite ko talaga.
Ang ganda ng view, oh.
Itong sofa.
Ang ganda ng T V, no, no? Ang ganda ng T V, oh.
Uy, kailan?
Yun, oh.
Okay.
<laughs>
Ayan.
Artistahin.
Ang gwapo yun nandun, oh.
Yung pogi.
<laughs>
Ganda to.
Tapos yan, yung heater.
Ganda.
Ito po yung
Oh.
Nahihila tong ano niya sa ilalim.
heater. Mm-mm.
Ano yan ilagay mo, butano?
Dito ko po ano po, heater siya
Naglagay
Butano.
mismo po.
Ganda no. Tapos white pa kasi.
Mm.
Tsaka dito yung mesa.
Oh.
Mm.
Oh, tour mo sila, tour, tour.
Ano to? Uh, pwede pang tulugan to? Pwede pa?
Ah, pwede ah.
Tour ko kayo, guys.
Oo, pwede pang tulugan. Eh, inihila daw, inihila.
Okay, ito yung ano, yung kalan.
Oo,
Ayaw mo ba, Lynn?
Ay, parang ano ito, no?
oo, oo, oo.
Segunda mano.
Oo.
Tikas na three rooms na
Segunda mano
Kasi,
tao.
po to.
One. Po, yan, one.
Pero gal <coughs> galing to ano daw, Londres.
Sulang.
Londres niya.
Na ano na model.
ah, yung model.
Mm.
May black label dito, oh.
Akala ko galing sa model.
White label!
What? Ay, red pala.
Claro,
Red pala.
Ni? Ni? Wala label? Ni?
<laughs>
Ag, ag overnight na ka, no?
Mag oh, mag-overnight daw sila, oh.
ayan.
Oh, kung gusto mo magluto ng ano, adobo, oh, yan, oh.
Ni, next naman, next na tapos ka na.
O yan.
Oh, yan, yan, oh.
Ay, party, ano, including na yung ano,
Balita.
Opo, yung kutson po.
papalitan nyo na lang pag gusto nyo.
Mm-mm.
C R, dalawa C R.
No, papalitan nyo na lang.
Kadise!
Napapalitan na lang namin. Mm-mm.
Uy, pambabae, panlalaki.
Papalitan nyo na lang kung gusto nyo palitan.
Oh,
Ang
Ito man
may pambabae panlalaki pa, oh.
pambabae, panlalaki.
Yung
Ito yung ano, yung
Yan, mas maliit to.
pambabae, oh. Ito panlalaki, oh.
Ito po yung nilalagyan ng sapatos na lang.
parang, parang banyo.
Kasi no. Yan naman isa.
Ayan.
Ito may pasan siya.
Hmm.
Tignan mo dito, dito. Ayan o, may pintuan papunta sa kwarto ng lalaki.
Tsaka dalawa yung, dalawa yung banyo nito.
Ilan ang kwarto nito?
Dalawa po.
Ah, dalawa ito at saka yan.
At saka yan, ito.
Mamaya na doon dito tayo.
Pero ano to? Parang pasilya.
Pwede kang dumaan dito, pwede doon.
Ay, C R.
Alright, dalawang C R niyan. Yan dalawang ano.
Pwede lahat.
Uy. Kailan?
Dalawang toilet niya. Ito.
Duwate pangtakyan.
Ito.
Kung kailan free, syempre.
Hmm.
Dapat two days yung free.
Oh, yun, yun, yun.
Hindi, ano, weekend lang talaga yun sa akin kasi may pasok ako.
Sabado do, pumunta kayo dito ng pumunta kayo dito ng Friday.
<laughs> Oo,
Friday.
Friday night.
Kasi ako may pasok ako.
Ay, may pasok siya.
May pasok ako.
Oh, open, open!
Ay, pwede nga yung ano, pwede nga yung Friday.
Open mo muna!
Opo.
Oh!
Ready na kayo?
Ano ba yan?
Ready na kayo? <laughs> Talaga, parang ano ah, live ba yan o video?
Hindi, video lang.
Ready na kayo.
Video lang.
I-edit natin yung masamang salita dito.
Ah, video eh. <laughs> Sabihin mo na, eh, eh, ano mo na lang sa akin.
Oo.
Winner ka dito. Oh, yes!
I-share ko na lang sa inyo.
Ang ganda ng ano.
Wow!
Oh, ang ganda, oh.
Like, ano, anuhin mo na lang ng mas maliit konti.
Ganda! Ang ganda!
Wow! <laughs>
Palitan mo na lang yung mas maliit konti para
one thirty po ipakita
Oh,
Nga po, ito mas
namin yung mga
pangtatlo to eh.
maliit.
one thirty.
Oh.
ayan, oo.
Ay! Isip mo,
Walang bisino.
Oh. Mm.
Ayan.
May salamin pa siya dun, oh.
Mm-hmm.
Ang
Uy!
May salamin pa dyan.
Oh, may gitara pa.
Meron.
One.
Maganda yung paglagay mo sa ano niya.
Oh, libre mo.
Oh.
Kung ano yung pamamay.
Ano to? Ano to? Ano yan? Ano yan?
Ito, oh, C R
Ano yan?
Ano nga, may timing doon.
nyo.
Uy, pagtakyan oh.
May access na.
Pagtakyan.
Access dito na papansin niya.
Yung C R oh.
Kaso pang babae ito.
Pagka pang babae, tingnan mo may pink-pink kasi pero no, no pasanada.
Oh. Mm.
Papalitan na lang.
Mm.
Ah, iba pa to.
Same size. Mm.
Hindi, yung dalawa yung
Ah, ito pang...
Oh.
puwerta ng ano.
Ah, dalawa yung puwerta ng ano.
Mm. Oo.
Ganyan.
Tagus-tagusan oh.
Tagos-tagusan.
Maganda pa.
So yung isang C R oh. Mm.
Ito.
Ganda.
Masyadong masyadong ano.
Mayat, maya, maya, mayat.
Oo, ayan. Oo. Isang bahay talaga.
Minimalist tapos yung ano dito, style mo yung design kasi lalaki nakatira.
Mm.
Pero including na ito, pati yung kama. Ito, di ba?
Ito ang sofa, hindi to talaga, hindi to kasali dito.
Ah,
Para mabi pinapalit po namin.
Pinapalit ko lang.
ah, pinapalit nyo.
Mm-hmm. Pinapalit namin.
Eh, mga yan, including.
Naswerte namin. Ito, ito to wala sa amin to. Yung mga ganyan.
Aha.
Ayan, ayan.
Mga yan, including.
Ito.
Yan.
Ito din.
Yan, nice yan.
Including din yan.
Including din po ito.
Pati yun yung red label.
Hindi, hindi.
Hindi pala.
Hindi. Ano to?
Maganda yung paglagay mo ng ano niya, yung, yung, yung titingnan mo ba, yung, o ano timingan mo yung kanya, yung view niya sa labas.
Sofa bed. Na timingan. Opo. View.
Maganda dito, oh. Tingnan mo, view talaga.
Oo, kaya nga yan, oh, di ba?
Ang laking bintana.
Pag umaga, pag ano mo, oh, tingnan mo, tingnan.
Sunrise.
Li-
Diba, tingnan mo yung sa
Sunrise.
limot lahat ng mga utang pag ganyan.
labas.
<laughs> Oo, oh, tignan mo.
Oo, pero maganda yung ano niya, yung
Wow.
Magkano kuha mo nito?
ah, secret ka muna. Huwag mo nang ka.
Huwag mo nang alamin.
Dali, baka gusto niya bumili.
Ay, hindi alamin niya, come on.
Huwag mo nang alamin.
Ano, baka may balak.
Hindi, huwag mo sabihin, may nagbibideo.
Galing galing.
<laughs> Wala, naka-record na lahat. Bahala kayo magsalita yan. <laughs>
Ito na sir.
Ano? Hindi.
I-P M ko na lang.
Secret naman yun, Romel.
I-P M na lang daw.
I-P M. Mamaya naman nag-video pa.
Oh, may ano dyan.
Ito yung may, yung white kasi.
Hmm, ito island. Ito yung gusto ko dito.
Ito maganda. Pwede mo lagyan ng upuan.
Ah, parang counter.
Pwede mo lagyan upuan dyan, no?
Mm-hmm.
Hmm, counter.
Maganda siya.
Ito, ito ano din to, like na spread.
Nice. Nice.
Ay, lumalaki.
Lumalaki ng lamesa. Mm-hmm.
Pakainin mo, pakainin, lalaki pa yan.
Mamaya.
<laughs>
Yan yan,
Yung mga calefacture, wala kang dito.
Maganda. Maganda. Ayan na ni Jenny.
Ay, maganda.
Pero equal.
Igual, ganito talaga, ganito.
Ganito talaga.
Ito yung sofa.
Yung sa kanya. Yung sa kanya.
Yung
Mm, silipin natin.
Oh.
sofa lang.
Pero pag tumaas kaya, daw ay ano, naggaganyan Siya dahil hindi naka-even.
Hindi pa nakapix.
Sa kanya, hindi na kayo. Mali yan!
Mali na talaga.
Dapat yung, nakatalikod dapat yan yung, yung ano nila, yung entrada.
Oo.
Dapat dito siya nakaharap, sa kabila.
Oo, oo daw.
Mali pagkalagay nila.
Mali pagkalagay nila.
Pero sabi niya ilalagay ng gruwa daw.
Ilalagay na ng gruwa.
Uulitin ko yan. Mm-mm.
Oo, pero paano na?
Kawawa. Sabay sila nito.
Paano nila uulitin?
Sabay sila nito.
Uy, di ba?
Yung nauna kasi
Kaya nga.
Mahirap na naman yan.
yung bahay.
Tabingi kasi.
Tumingin din ako nito no noon.
Mm-hmm.
Kaso lang, yung
Tabingi siya.
Mm-mm.
na-tiyempuhan namin noon is uh, maliliit yung kwarto.
Ayun.
Tatlong kwarto. Kaya nung kuwan, kailangan naman ng dalawang nomina.
Ay, dalawa?
Oo, dalawang nomina noon. Kailangan.
Okay. Kasi ito, si Mama, nag, nagre-research-research lang din siya.
Ganun.
Nakita niya din sa internet. So, pinontak niya, pinuntahan niya
Oo. Pero dito sa Madrid o outside Madrid?
dito sa Madrid.
Ah.
So, na
Pero isang ano lang, isang nomina ang kinuha sa'yo.
sa akin, isa lang, sa akin lang to.
Ikaw na tayo dito tingnan
Mm-hmm.
Ah,
ko.
Pero sa kanila, ata dalawa ata sa kanila.
ah, mas malaki ba?
Tayo.
O yun? Okay.
Dalawang, dalawang nomina. Nomina ni Mama at saka ni Papa.
Ah, kasi,
Ay,
Mm-hmm.
siyempre silang dalawa.
medium filter na yan.
Mm.
Mm-hmm.
Uy, set na!
Ano natin, maganda.
Set na! Tagal. <laughs>
Okay lang.
Ang ano ko kasi naman, yung maganda rin magkaroon ng ganito, kaso lang, estoy cansada de pagar de diez años, ¿sabes? Pero na, libre.
Ganito, relax lang.
Relax lang ako.
Relax lang.
Pero, okay sa inyo kasi bata pa kayo.
Ulitin mo nga, hindi ako ready.
Mm-hmm. Matatapos din pagkatapos nila
Wala.
Matatapos din yan.
sa
ten years.
Pasa mo na na.
ten years, mga ganun.
Oh, pa, madali lang yan. Pag may ano.
Parang ang nag-aaral ng doktor ah.
Yung may ganun, wala.
Oo.
<laughs> ten years. <laughs>
ten years ang ano.
Kasi, yung, yung pag-utang ko ng mga, pag ano ko sa kanila, ten years ko rin binayaran.
Mag-graduate ka, graduate sa utang. <laughs>
Kaya, kaya kansado na rin ako.
Tapos na ba?
Gusto ko na yung, ayaw ko na, ayaw ko na.
Another ten years sis. <laughs>
At least yan, wala na akong bayaran
Mm-hmm.
Same ko.
dahil ano lang, ganyan
Tapos na.
Ano nga?
lang.
Bahala na sila, ano, kung gusto nila.
Bahala na rin sila kung anong gusto
Oh.
Ano sinip?
nila.
Hmm.
At least mayroon na, ah?
Relax na. Relax na.
Ah, gusto ko yung pagbalik ko dito,
Oh.
Cute!
wala na akong binabayaran.
Peace of mind na, peace of mind.
Uy, may, may kasama ko nang magti-TikTok talaga.
Basta mabuhay na lang dito sa bundok na
May
May plano, may plano kayo titira dito?
kung ano ang mayroon. Mayroon?
Kami, kami din.
Pag, pag, pagbalik na ako dito, titira na kami dyan ni
Angas mo.
Ah, bale, magiging bibisina na tayo.
Lakay.
So,
Oo.
Bisina na tayo.
tawag-tawag na lang tayo.
Sila, kung
Gusto
Yeah.
sila ay nag-aaral pa, hindi pa
magbisina siya.
Mm-hmm.
siguro.
Bisita-bisita na lang muna.
Bisita lang sila.
Gusto mo dito din, tira?
Depende sa kanila kung anong gusto nila. Pero sa akin, dito na kami maglagi
Hindi ba alam yun? Hindi ko alam.
Maganda.
nilakay.
Maganda yung pwesto niyo.
Si Keren in three years.
Ate, mat video nga video?
Ha?
Video nga video.
<laughs>
Uy, aesthetic.
Ganda.
Ang ganda ko dyan.
Di bale, video naman yun, hindi live.
Meron siya.
Oh, hindi na live.
Sige.
Pwede mong alisin yung ano.
Sa Paris?
Oh, wala naman kayong sinasabing ano.
I-remodel mo na lang. Ay, i-remodel.
Then, i-ano mo na lang ito.
Pumuti lang konti. Huwag na, huwag na.
Like, lagyan konti-konti decorate.
Hindi, palitan mo yung mga kortina mo.
Oh, pag, pag summer.
Opo, malamig pa ngayon eh.
Kasi madami kaming bakasyon yung mga summer.
Kailangan kortina.
O, palitan mo na lang yung mga ano mo.
Yan, oh, ang ganda nga ng T V eh. Yung T V, yan oh.
Saan ang T V mo?
Yan oh.
Uy. Ito yung nagpintas ko ito yung...
Ay, live pa, kamo.
<laughs>
Live.
Ito ata na-open ata.
Ay, mapupuno to. Mapupuno.
Na-open ba to?
Oh, no.
Hindi.
No, natin no.
Open yan, open.
Puno to sa akin.
Na-open. Libro.
Wag.
Libro.
No.
Ush!
Ay, oo.
Oh, no, open. Sige, try nyo.
May secret pocket.
May secret.
Oh!
Hindi, kasi yan.
Oh! For the sheesh!
Oh!
Sheesh!
No, yan kasi paglagyan ng kwan,
Ano? Uy!
Mga libro, mga ano.
ng vino or whatever.
Wala na, hindi na babalik.
And then,
Mm-hmm.
Hmm.
gusto mong kwan, buksan mo lang.
Kunin mo yan. Mm.
Ganyan.
Oo, paglagyan ng ano. Ano ba?
At least, at least na-approve kayo.
Yung spring yan eh. Oh.
Yun ang importante. Dahil marami ring gusto pero hindi ma-approve. Yun ang importante.
Kaya maswertehan lang din kami.
Yeah, maswerte, maswerte din.
Hindi naman din kami nagmamadali nito. Nagplanuhan naman namin ito.
Mm.
Di ba ang tagal na walang ano dito, no? Tapos biglang nagkabahay.
Kaya nga, hindi na.
Tapos dalawa pa. Dalawa ano.
Ganito ang gusto kong ilagay doon sa kusina, sinasabi ko, yung ganitong estilo. Pero later, pag mayroon na naman ano ko.
Let's go, let's go.
Ang next project namin is septic tank muna.
Oh, let's go, let's go.
Yeah, pag, uh,
Naka-video talaga lahat to. Tignan mo yun.
Doon tayo sa kabilang banger.
Kinahir.
Sa, ay, sa kapitbahay.
Bahay naman.
Sino ang kapitbahay?
Kapit-bahay.
Tapos dito na yung ano mo, maglagay ka ng ano dyan, tapos dyan ka na mag-garden.
May chest, oh. May chest ko.
Mag-garden lang. Ang dami ko ni Papa.
Oo mo na.
Ang dami na talaga. <laughs> Ang dami na tayo dito. Nakakaano naman.
Nakaka-miss, no?
Ah, kung sino, pupunta na tayo dyan sa loob ng bahay din nila.
Ay, picturean ko kayo ng angas. Aesthetic.
Mm-hmm.
Aesthetic!
Nalpas ni vlogger.